Yan, dito kami ngayon. Kahit sa sobrang init, kailangan natin puntahan itong bahay na to. Available. Model house 325. Chef. Tapos yung model house 323. Tapos 321. Ayan. So dito may nagtatrabaho rin dito. Ito tapos na to, 321. Ayan. Tapos ito. Mga bungalow type lang ito. Yan. Mga bungalow type ano. Yan. Grabe, sobrang init kasi alas 11. Pasado na. 11 o'clock AM. So, tanghali na. Tanghaling tapat. Ito, may nagtatrabaho. Yan. Ito yung mga truck nila. Oh. Lalaki ng mga truck ng Illumina. Ang naghahakot ng ano yan, naghahakot ng mga lupa. Good morning, good morning mga kabayan. So nandito na naman tayo sa Iluminaestate. Ito yung isa sa exclusive subdivision dito sa Davao City. Nandito tayo ngayon, ano? Ito yung mga bakante nilang bahay, bungalow type. Yan, 1, 2, 3. Tatlong bakante. Tapos sa likuran, mayroon dalawa ron. Yan, bisitahin natin dahil available daw itong mga bahay na ito. Tara! Ito. Lapit tayo rito. Yan. Yan, may tao pa pala sa loob. May naglilinis. Yan, may naglinis sa loob. Tapos na ito, no? Kumbaga, nililinisan ng caretaker. Yan, napakaganda. Ito yung tinatawag na yung counter kitchen nila. Yan. Tapos, high ceiling. Tapos, ito yung pinakasala nila. Yan.
Puti siya din, oh. Ganahan ko sa iyang color.
Ganda ng kulay niya kasi all white. Yan.
Di, ganahan ko sa color niya, mga puti.
Yan.
Nani na ito, ma'am?
Ito yung unang kwarto. Yan. Ang ganda na, oh. Linis na. Built-in cabinet sa unang kwarto. Tapos ito yung common toilet ng dalawang kwarto. Yan. Yan. Ito yung pangalawang kwarto. So kulay navy gray. Tapos high ceiling siya. Puntahan natin yung master bedroom. Ito yung master bedroom. Mayroon din siyang built-in cabinets. Yan, closet. Tapos ready na yung lagayan ng aircon. Tapos mayroon siyang toilet and bath. Yan, yun yung toilet and bath niya. Tapos pasyalan naman natin yung ito yung common toilet sa dalawang kwarto. So, yan ano. Ito yung counter kitchen nila. Yan. Magkapare-pareho na lang yung mga design. Yan. Pare-pareho lang yung design. Yan. Tapos, ganun pa rin yung tagiliran. Mayroong space na 2 meters. Yan, 2 meters. Tapos sa likuran, yan, labahan. Mayroong base tank ng storage tank. Tapos, ganun pa rin 2 meters. Yan, nakabakod na. Hindi mo na makikita yung sa kabilang bahay. So, yan. Ganda. Yan. Tapos, ito yung carport nila. Itong model 325. Yan. Yan ano. So hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.